Hallelujah, blessed the name of Jesus Christ, to God be glory, because His mercy endureth forever. Magandang araw po sa lahat ng ating mga viewers dito po sa YouTube channel sa Facebook. Ang kapayapaan at habag, biyaya ng Diyos ay sumasa atin lahat sa magitan po ng ating Panginoon Jesucristo. Ito po yung lingkod kay Kristo Jesus, Pastor Lito Maca, Apostolic, Believers for Christ International. Kapatid, at sa oras na ito, tayo po muna ay Elia, sandali lang po tayo makapag-live. Tayo po ay mag-update lang po, no, sa ating mga viewers dito po sa ating YouTube channel, sa Facebook, na hindi po tayo naka ano ng live natin, schedule natin kasi hinahabol tayo ng oras, marami tayong lakad at hindi po tayo makapag-street talaga ng live natin. Kaya pasensya lang po, no, sa ating mga viewers ngayon, nakasubaybay po sa live natin dati. So kahapon pa po, busy-busy po tayo. At sana po huwag kayong mawala, no, sa ating mga video, sa ating live, no. I-review lang po natin ang live natin dahil kinakapos tayo ng oras ngayon. Ngayon lang, mga minute, mga ano lang po tayo. Siguro mga 15 minutes lang po tayo. 20 minutes lang po tayo mag-in tayo kasi po na may lakad talaga tayo. So nakasit kasi itong live natin. So pasensya lang talaga. Ating pag-aralan sana ang Diyos na buhay, na ating tagapagligtas. Siya po ang Diyos noon, ngayon, magpakailanman. At ito mga kapatid ay huwag natin kalimutan na subaybay lang po tayo sa mga live natin. Marami po tayong mga pag-aralan na salita ng Diyos dahil ang Panginoon noon ngayon ay iisa lang po, kapatid, na ating tagapagligtas ng Israel. Kaya ang Diyos na ating inasahan hanggang sa mga araw na ito, binigyan po tayo ng pagkakataon na tayo po ay makakaalam ng kanyang mga salita. Hallelujah. Ay ito mga kapatid, ginagawa po natin ay nagpapatuloy po tayo sa ating pag-aral na Biblia para po na, hallelujah, tayo po ay magpatuloy sa ating pananampalataya. Kaya mga kapatid, ito po ay ginawa po natin. So tayo po ay mag-update lang po, no, sa ating mga viewers Na hindi po tayo makapag-fix na schedule natin sa live kasi busy-busy po tayo, marami tayong isikaso. At pasensya lang sa mga viewers, ito po ay saglit lang po ito na live natin ay nagpapaalam lang po tayo sa ating mga viewers, no, na hindi po tayo makapag-straight ng live natin dahil po na marami tayong lakad. Ngayon nga, minuto lang po tayo ngayon, lakad naman tayo. So kaya lang ito naka-ano talaga, nakasit up na sana ating live kanina pero kinakapos tayo ng oras. Kaya mga kapatid talaga hindi po tayo makapag tagal na live natin ngayon. So kasi mayroon tayong importante na lakad, mag-ano tayo ng mga tao. Magsundo po tayo ng mga tao at saka oras na talaga na tayo po ay papunta po sa ating trabaho. Kaya ito po, update lang po natin ha. So minuto lang po tayo tungkol po sa isang Diyos mga kapatid na ating pinaglingkuran na ito po, walang iba po ang ating Panginoong Jesucristo, ating Diyos tagapagligtas. Ito po inasahan po natin. Na noon pa lang, hanggang sa mga araw na ito, hanggang sa darating, hanggang sa walang katapusan, ang Panginoong Jesucristo talaga ating tagapagligtas. Diyos po na ating inasahan na siya ang babalik. Hallelujah. Na siya po noon ngayon, ayon po sa Hebreo chapter 13 verse 8, na si Jesucristo noon ngayon magpakailanman. So kaya ang Diyos na kilala po natin, na isinugo po ang kanyang anak, ay pinapakilala po ng anak, no, ang kanyang ama, kung sino talaga siya na ating Diyos na inasahan, Diyos tagapagligtas, na walang iba po ang ating Panginoon Jesucristo. So nila magkapareha po ang paunawa ng Biblia. Maraming sikta kung mga samahan ngayon na nangaral po sila talaga tungkol na isang Diyos na may kaibahan po sa mga apostol. So hindi po tayo nag-iba sa mga apostol kung paano po na ipinapahayag ng mga apostol ang ating Diyos na ating pinaglingkuran. Ito din, ganun din tayo sa ating pagpahayag. Isang Diyos na ating inaasahan na paparito na walang iba po ang ating Panginoon Jesucristo. Now, hindi po magkapareha ang pagpapaunawa, subalit ang Diyos po ay parehal po ang Espiritu bigay po sa atin. Na-shout out no sa ating mga viewers na ating makita sa ating screen. So pasensya lang talaga no, na hindi po tayo talaga makatagal ng live natin. So maganda po ating pag-aralan sapagkat isang Diyos po ito na ating inaasahan na tagapagligtas noon pa man ngayon at magpakailanman. Isang Panginoon lang po. Hallelujah, ang Diyos na ating inaasahan na babalik. Hallelujah, ating Panginoon Kristo, siya babalik, na siya po ang pinagkalooban ng Diyos Ama ng kapangyarihan, na siyang hatol ng mga buhay at mga patay. So kaya mga kapatid, ito po ay dapat natin saliksikin ang kasulatan. Huwag po tayong kumpiyansa. Marami po ngayon nangaral ngayon ng salita ng Diyos na magkaiba po sa mga apostol. Pero mga kapatid, hayaan lang po natin sila. Yan po ang kanilang natutunan, kanila po yung tradisyon, kung marami silang doktrina na pinapagawa sa mga membro. Pero mag-ingat po tayo.
Hallelujah. Mag-ingat lang po tayo sa ating panahon ngayon, sapagkat ang diablo po ay gumawa ng paraan para po din na magligaw ng kaluluwa ng tao. So ayaw ng Panginoon naman na mapahamak po tayo kasi ang sabi naman ng aklat na ang diablo talaga ay paikot-ikot lang sa ating pamumuhay na ng malala pa. Pero ito mga kapatid ay napaghandaan na po natin dahil hindi pa ginawa at hindi pa dumating ang mga pagsubok kapighatian. Ang Diyos po ay nabigay po sa atin ng kaalaman na itong mga pagsubok kapighatian atin na nirasan dinanas ngayon ay ito po panandalian lamang at kabahagi lang po tayo ng paghirap ni Kristo. Kaya dapat natin tanggapin ang katotohanan na daranas talaga tayo ng mga pagsubok, kapighatian, mga suliranin sa buhay. Subalit po ang kaligtasan natin ay ang Diyos po ay nakahanda na po ito sa atin, no? Nakahanda na po ito sa ating kaligtasan. Kaya mag-ingat na po tayo, huwag tayong kumpiyansa. Huwag tayong kumpiyansa mga kapatid, no, sa bawat araw. Kailangan natin saliksikin ang kasulatan at makinig tayo at subaybayan po natin ang mga live po natin sa bawat araw. Kung loobin ng Diyos makapag-live tayo, sana po huwag kayo mawala. Dahil mahalaga po ito mga kapatid, na makapaghanda po tayo sa darating. Kasi ang diablo talaga ay mautak din. Tandaan po natin, diablo ay gumagamit din ng mga bagay doon sa libutan para na tayo po ay akitin at tayo po ay ligawin ng diablo. So ingat na po tayo dahil po yan po talaga ang trabaho ng diablo, magligaw lang po ng mga tao sa libutan upang na maparusahan, no, ang mga tao na susunod po sa diablo. Kaya yun po mga kapatid, ating ginagawa talaga ay tayo po ay nangaral at nag-aral po tayo ng Biblia para po tayo na sangkap ng kaalaman. Huwag po tayong matulan sa araw ng pagparito ng Panginoon na tayo makamit talaga ng tunay na kaligtasan. So ang isang Diyos po na ating pinaglingkuran, ang Diyos na ating tagapagligtas, ating Panginoong Kristo, na binigyan ng Ama ng kapangyarihan na siya na po ang hatol. So siya ang hatol ng buhay at mga patay. At kaya ito po ating inasahan, ang ating Panginoong Kristo, nagbigay po sa atin ng lakas, nagbigay po sa atin ng karunungan, galing po sa kanyang Espiritu, sa sinabi ng Biblia sa Galatia chapter 4 and verse 6, na dahil mga anak tayo ng Diyos, ipinadala po niya ang Espiritu ni Jesus sa ating mga puso para makatawag tayo ng Ama. So tama po, kasi Biblia talaga nagpatunay na ang Panginoon Kristo talaga ay naparito upang turuan po tayo sa ating pamumuhay kung ano talaga ang pag-asa ng kaligtasan na ito. So ito mga kapatid ay ating talagang sinasaliksik ng kasulatan at pinapangaral po natin Kahit na po na kinakapos tayo ng panahon, dahil po na busy-busy tayo ngayon. So ito po, update lang po tayo sa ating mga viewers sa ating YouTube channel sa Facebook. Kung sana po ay huwag tayo magsawa at huwag tayo mawala, no, sa ating mga live. At mamaya po, kapatid, loobin ng Diyos, ay sana makapag-live din tayo, no, sa ating sasakyan o ano man ang paraan, gawin natin ang paraan para po na magpatuloy po, mga kapatid, ang salita ng Diyos na ipangaral po natin dito po sa libutan upang na kahit paano tayo po ay sangkap po ng kaalaman. Ito po. Ito ang kamera natin. So mga kapatid, so sana po mamaya po makapag-live din tayo o hindi man, bukas na lang din. No, kasi ang panahon lang talaga ating, hallelujah, atin lang pong panahon, ating binigyan ng oras kung makapag-live tayo. Kasi kapos tayo ng panahon talaga, hindi tayo makapag-live ng street po, schedule. Kasi po. Meron kasi natin na line. Kaya sana mga kapatid, no? So loobin ng Diyos, makapag-live tayo sa bawat araw para dagdag lang po natin kaalaman para po tayo manatili po sa pag-asa nito. Ito mo ng kaligtasan at pagligtas mo lang iba ating Panginoong Kristo. Siya po ang Diyos noon, ngayon magpakailanman. Siya ang Diyos na ating inasahan na babalik. Ang sabi po sa pahayag in chapter 22 verse 21 na darating na talaga siya. Ayon po sa kanyang salita. So makita po ng kanyang mga anghel, kanyang mga lingkod, at pinapaalam po sa atin na siya babalik talaga at siya po ay magbigay ng gantimpala po sa atin. Pahayag in chapter 22 verse 12. So sana mga kapatid, no, huwag tayo mawala sa ating mga live. Kung ito po, update lang po natin para po na paalam po tayo sa ating mga viewers na hindi po tayo makapag-live talaga ng schedule natin na fix kasi ang trabaho natin ay tawag-tawag lang po. Ngayon na po ay paalis na po tayo. So update lang po ito mga kapatid. Maraming salamat po sa lahat ating mga viewers, listeners dito po sa channel. So tuloy po ating live basta may oras lang po tayo. Kung ano man ang oras na tama po na pwede makapag-live, kahit minuto lang po tayo. So mahalaga na po ito sapagkat may mga viewers po tayo. Natandaan po natin na mananaklat na ang ating Panginoong Kristo, siya ang Diyos tagapagligtas, noon, ngayon, magpakailanman. Ang Diyos ng Israel, isang Diyos lang po. From the Old and New Testament, Isang Diyos lang po ating tagapagligtas na walang iba ating Panginoong Kristo. Na sinugo niya ang kanyang anak dito sa libutan upang makilala natin ang tunay na Diyos at nasa tunay tayo na Diyos ang ating Panginoong Kristo at ang buhay na walang hanggan. Kaya mga kapatid, tuloy lang po tayo, no, sa pagsaliksik ng kasulatan at ipangaral natin ang katotohanan sa pangkatotohanan palaya po sa atin. So maraming salamat po. Nandito lang po ako mga kapatid. Hallelujah. Salamat po sa inyong oras. Salamat po sa inyong pagsubaybay at support po sa ating YouTube channel, sa Facebook. Maraming salamat po sa lahat. Sa ating mga viewers ngayon, natin makita talaga ang mga pangalan sa ating mga viewers ngayon. Naway ang kapayapaan habag bigay ng Diyos ay sumasa atin lahat, sumagitan ng ating Panginoong Kristo. So ito po lingkod Kristo Jesus, Pastor Tumac Apostolic, Believers of Christ International, sabi sa isa, the grace of Jesus Christ be with us. Amen. Amen. Bye po. I love you all. Salamat po. Update lang po tayo.